Bibigyan ko siya ng pera. Bulaklak na may pera. <laughs> Yan ah. Ginawa ko to. Ginawa ko. <laughs> Yan. Anniversary namin, ito ibibigay ko. Pero ano, sa totoo din na sahod ko to. Gagawa natin. May resibo pa. Ayan natin bulaklak. Ayan mga idol, oh. Ayan ko na. Ayan. For you, ibigay natin to. Anniversary namin. Pero ano, sahod ko to, ibibigay ko rin. Ayan na. Puro bago yan. Puro mga bago to. Let's go.
Be.
Ha?
Ano ako dun? Happy anniversary pala. For you.
Ano daw yan? May anak.
Happy anniversary.
Tapos, ayam.
<laughs> Ay, ayos yung mga sisira yan.
Isa, dalawa, tatlo, lima, anim. Anim lang.
Pito yan, pito.
Pito. Bakit pito lang?
Naresibo pa yan sa loob.
Bakit pito lang?
Ang tuyo pa. Happy anniversary.
Sorry. Sana all.
Pasalamat ka na naman sa mga viewers natin. Salamat, Chubby. Ay, ilagay mo lang yan. Ang ganda-ganda kagawa ko yan. Pinaghirapan ko yan. Ah. Eh?
Sana totoo. Sana totoo.
Ah, totoo naman yan, ah. Ano yung peke?
Totoong ano.
Happy anniversary.
Totoong iba. Ibabayad sa utang.
Ayan, mga idol. Ah, ano pa siya? Di pa kontento. <laughs> Di kontento daw sa binigay kong sahod. Ayan. Liit na kasi ang sahod kasi kaltasan. Kaltasan ngayon. So ayun, mga idol, hanggang dito na po natin video. Maraming salamat. Subscribe na, love you all. Bye bye.